Gabi, Sampaloc! Rodrigo Roa Duterte. Ako'y naglunsad ng isang investigasyon sa Senado at natuklasan na sangkatutak na irregularidad ang nadama.
At ito na nga, Proclamation Rally dito sa Manila kasama ang Yorme's Choice. So kasama sa guest dito si Senator Imee Marcos na merong mensahe. So tara, alamin natin dito sa District 4, Sampaloc, Manila.
May problema, may solusyon.
May solusyon.
#ImeeSolusyon.
Sa mga hashtag!
Okay?
Magandang gabi, Sampaloc! Kilala ba ninyo yan? Kontrabida yan eh. Eto, kilala nyo? Kid Yambao at McCoy de Leon. Ayan naman, si David. Aray ko. Nako, maraming maraming salamat. At maraming salamat sa inyong lahat. Ano, tatambay kayo rito?
Dito lang kami, sir, sa likod nyo.
Ayan, backup dancer. Backup dancer daw sila.
Dito lang kami.
Nako po. Alam niyo, may kikwento lang ako. Baka hindi ninyo alam, ano? Nung bata pa ako, ang Maynila, hindi na kapital ng Pilipinas. Alam ba ninyo yun? Na may panahon, dekadang panahon, na ang Maynila hindi na talaga capital city of the Philippines. Bagay na kinagagalit ng aking magulang. Sabi ng nanay ko, yung forever first lady natin si Imelda, ang sabi, naku, ako pinanganak dito, batang Maynila ako, hindi ako papayag na hindi kapital yan. Sabi naman ng ama ko, nako, pinusta ko ang buhay ko dyan sa Second World War bilang guerrilla. Dito sa Maynila, lumiyab ang unang apoy ng himagsikan. Dito sa Maynila, nakita natin si Andres Bonifacio, Emilio Jacinto at lahat ng bayani. Dito dumanak ang dugo. Dito karapat dapat lamang na maging kapital ang Pilipinas ulit. Pagkat dito sa Maynila, may ibang pamayanan. Iba ang komunidad, iba ang tapang, iba ang pagkakaisa, iba ang utang na loob, lahat ng katangian ng Pilipino. At pinangatawanan ng ama ko, ang orig na Presidente Ferdinand Marcos noong 1976, matapos ang 28 anyos, balik na naman sa Maynila ang pagiging kapital ng ating bansa. Napakalaking bagay po, Presidential Decree number 940. Manila ang pinagmamalaki natin sa buong mundo. Manila ang kinikilalang puso at diwa ng Pilipinas.
At alam din natin ang babalik na Yorme Isko. Nananalaytay sa kanyang mga ugat ang dugo ng tunay na Manileño. Matapang, tapang na hindi lamang sa digmaan, kundi tapang sa bakbakan ng hirap ng buhay. Na lumaking mahirap, kaya lumaban at nagsumikap. Lumaking mangmang sana, puspusan nag-aral. Lumaban sa katiwalian, naging matagumpay. Yan ang tanging Manileño. At talagang tuwang-tuwa po ako. Alam po ninyo, napakalungkot nung nakaraang linggo, nabalitaan natin at nagkahidwaan, naghati-hati ang sambayanang Pilipino sa pagka-aresto ng dating presidente natin, Rodrigo Roa Duterte. Ako'y naglunsad ng isang investigasyon sa Senado at natuklasan na sangkatutak na irregularidad ang nadama. Kaya't para sa akin, isang matinding dagok sa ating soberanya na pinaglaban dito sa Manila at sa buong kapulungan ang nangyari. Kaya hindi ko na kinaya na sumama pa sa alyansa. Ang ginawa ko, maghanda na lang tayo na mangampanyang mag-isa. Ngunit yinakap ako ng lahat ng mga konsehal dito sa Sampaloc, sa lahat ng distrito ng Maynila, higit sa lahat ng minamahal nating Yorme. Alam po ninyo, kaming tatlo ay magkakapareho galing sa gobyerno lokal. Sila, si Tatay Digong at saka si Isko, mga mayor. Ako naman, gobernador. Matalas po ang tenga namin sa mga kumakalam na sikmura. Matindi rin ang aming boses na malalakas sa pagtanggol ng mahihina kesa sa bardagulan ng politika. Sanay po kami sa biglaan at agarang solusyon at sanay din kami sa aksyon. Sino rito ang ating mga kababaihan? Happy Women's Month sa mga ale at kabaro ko. Happy Women's Month! Sino sa inyo ang solo parent? Aray, mga natay, isa at mabigyan ng konting tulong buwan-buwan, hindi limos ng ayuda, kundi sustentong buwan. Pera, kulang-kulang ang datong, higit sa lahat, walang jowa, walang love life.
Pero happy naman ang tigang, di ba? Ganun talaga, kailangan tulungan po natin ang solo parent. Meron na tayong Magna Carta, subalit wala pang sustain. Taon-taon na pag-aakabawi tayo at babagsak din ang presyo ng bilihin. Kung mahirap mabuhay, mahirap din magkasakit. Kaya sinasabi ko, kinakailangan magkaroon na ng specialty hospitals ang lungsod ng Maynila. Hindi lamang iisa sa buong bansa, kundi dito mismo may Philippine Heart Center tulad ng itinatag ng nanay ko, Kidney Center, Lung Center, Children's Center, lahat yan para sa ating mga minamahal na Manileño. Sa inyong lahat, alam ninyo, pag pinag-uusapan, ano ang pangarap ng Pilipino? Sa palagay ko, napakasimple at payak lamang. Simple lang po tayo, hindi naman tayo ambisyoso. Ang nais lang ang sapat na pagkain sa hapagkainan. May tinitirhan kahit papano. Higit sa lahat, nakapagtapos ang anak. Ganun lang naman ang Pilipino, may disenteng trabaho. At sa palagay ko, deserve naman natin ang pangarap na yan. Deserve natin ang the service sa City Hall, the service sa Senado. Deserve po ng Maynila. Huwag ninyong kalimutan, ano man ang problema ay may solusyon. Ay may solusyon po. Sulit, Senador, 39 pesos only. Numero 39 sa balota. Imee Marcos po. Mabuhay ang Sampaloc, mabuhay ang makasaysayang lungsod ng Maynila.